Ayan ang paksiw, guys. Oh, yummy paksiw na galunggong, guys. Tapos, bagong luto lang yan, guys. Ang panghalo niyan, guys, itong ano, ginisang puso ng saging. Yummy yan, guys. Ginisang puso ng saging. Hinaluan lang ng ano to, guys. Karneng konti lang. Ayan. Ayan siya, guys. Yummy kaayo. Ayan. Papatuyuin ko yan, guys, para malasa talaga siya. Sarap yan, puso ng saging. Kasi maulan ngayon eh. Oh, diba? Hanggang sa matuyo, ituyo yan. Yan. Yan lang for today's video, guys. Tapos paksiw, ah. Nalo na yan. Lakas ng ulan ngayon, guys. Lakas ng ulan. Ayan, guys, oh. Ayan ang ilalim namin, guys. Malakas ang ulan, guys. Oh, di ba? Creek na yung ilalim namin, guys. Likod namin, guys. Creek na. Sus. Ito siya, guys. Ayan siya, guys. Yung ilog yan, guys. Maliit lang naman na ano. Ayan. Maulan na hapon sa lahat. Sara na natin, guys. Bye, guys.